Mga kapuso, ito ang inyong G M A Regional T V interview sa Balitang Southern Tagalog. Tuwing buwan ng Mayo, nakagawian na ng mga debotong Katoliko ang pagdaraos ng Flores de Mayo, tampok ang sagala at araw-araw na pag-aalay ng bulaklak kay Birheng Maria. Ang debosyon at tradisyong ito na bahagi na ng kultura ng mga Pilipino, buhay na buhay pa rin sa ilang lugar sa Southern Luzon at patuloy na isinasagawa maging sa mga maliliit na kapilya na tinatawag na tuklong. Para pag-usapan ng Flores de Mayo, makakapanayam natin ngayong hapon si Reverend Father Carl Angelo Pua, ang parochial vicar ng Cathedral Parish of Saint Paul the First Hermit, San Pablo City, Laguna. Magandang hapon, Father Carl.
Magandang hapon din eh, saka sa lahat ng nanonood ngayong hapong ito.
Father, paano po ba nagsimula ang kaugaliang ito ng pagdaraos ng Flores de Mayo?
Ang pagdiriwang natin ng Flores de Mayo ay nakuha natin sa mga Katoliko na nagdala nito sa ating bansa. Sa ibang bansa, ang buwan ng Mayo ay panahon ng pagsibol o yung tinatawag nating springtime. Matapos ang winter o yung panahon na natutunaw na ang mga niyebe, ay umuusbong na ang mga halaman at bulaklak. At sa kalendaryo naman ng simbahan, tamang-tama ang buwan ng Abril at Mayo ay pumapatak sa panahon ng muling pagkabuhay ni Kristo. At tradisyon sa ibang bansa na kapag nagsisimula na ang, ang pagsibol na ito, ang mga umuusbong na mga bulaklak ay kanilang pinipitas at iniaalay naman sa mahal na Birheng Maria. Sa Pilipinas naman, ang pinakaunang naitala na pagdiriwang ng Flores de Mayo ay noong eighteen sixty-seven, kung saan isang Bulakenyong pari na nagngangalang Monsignor Mariano Sevilla ay isinalin sa wikang Filipino ang isang libro na nakasulat sa wikang Italiano. At doon sa kanyang salin ay lumabas yung pangalang Flores de Maria. Ang libro ay pinamagatang Marikit na Bulaklak na sa pagninilay-nilay sa buong buwan ng Mayo.
Father, ano po ba ang kahalagahan ng pagpapatuloy ng debosyon at kaugaliang ito ng mga Katoliko?
Napakahalaga, no, ng debosyong ito, uh, sapagkat ang debosyon sa mahal na Birheng Maria ay tunay ngang nakaukit na sa puso ng bawat Pilipinong Katoliko, na kung paano pinarangalan ni Jesus ang kanyang ina, Ay ang ginagawa natin ay extension lamang ng pagpaparangal ng ating Panginoon sa kanyang ina. Kaya nga kung paano natin minamahal si Jesus at kung paano niya minahal ang kanyang ina, ay ganun din ang ating pagmamahal na ipinapakita sa mahal na Birheng Maria. Napakadaming gawain tuwing pumapasok na ang buwan ng Mayo. Iba't iba. Ah, kada bayan, kada lalawigan, kada simbahan ay mayroon silang kani-kanilang pakulo, kumbaga, o mga style ng pagdiriwang nito. Pero ang hindi mawawala ay yung pagdarasal ng Santo Rosario at ang pag-aalay ng bulaklak. May iba sa araw-araw, may kabutihang bagay na ginagawa. May pinagninilayan silang mga bertud o katangian ng mahal na Birheng Maria. Yung iba naman ay nagninilayan ang mga titulo ng mahal na Birheng Maria na nakapaloob sa litanya ng Santo Rosario.
Father, bukod sa Flores de Mayo, nagsasagawa rin ng Santacruzan tuwing buwan ng Mayo. Ano po ba ang pagkakaiba ng dalawang ito?
Ang Santacruzan saka Flores de Mayo are both religious pageantries. Pero magkaiba ang kanilang highlight, kumbaga. Pag sinabi nating Flores de Maria, ang highlight nito ay ang mahal na Birheng Maria na kinokoronahan naman natin ng mga bulaklak bilang reyna ng Flores, reyna ng mga bulaklak. At kumpara sa Santacruzan na naroon ang mga sagal at iba't ibang mga reyna, kalimitan sa Flores de Maria, ang highlight naman ay yung mga titulo ng mahal na Birhen o kaya yung mga bertud na kanyang ipinakita tulad ng pananampalataya.
Panghuli na po, Father, ang inyo pong mensahe sa mga deboto na nakikiisa sa taunang Flores de Mayo.
Yes. Maganda ang debosyon ng Flores de Mayo, pero huwag nawang mawawala sa ating paningin ang tunay na diwa nito. Huwag nating kakalimutan na ang pinakamagandang bulaklak na maiaalay natin sa Kanya ay yung ating buhay na malinis, dalisay, at patuloy na sumusunod sa Diyos.
Maraming salamat po, Reverend Father Carl Angelo Pua, ang parochial vicar ng Cathedral Parish of Saint Paul the First Hermit sa San Pablo City, Laguna.